Sa video na to, malalaman nyo how to repurpose your content on YouTube for Instagram Reels and TikTok. Ngayon, hindi na enough na sa isang platform ka lang magpo-post ng content. Dapat competitive. Kailangan mong mag-post sa lahat ng iba't ibang social media platforms na meron. So, sa Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, at TikTok. Pero para sa video na to, ipapakita ko lang kung paano i-repurpose ang content nyo sa Instagram Reels at TikTok. Let's get started. So first thing na dapat i-consider kapag nagre-repurpose ka ng content para sa ibang social media platforms ay ang dimensions. For example, sa YouTube, you're posting videos na essentially shot in landscape mode or rectangle na shape. Pero sa Instagram Reels at TikTok, ang content mo ay naka-portrait mode, which is nakatayong rectangle. So paano mo gagawing mukhang TikTok video ang YouTube video mo? Well, meron namang madaling paraan. Ang kailangan mo lang gawin sa kahit anong video editing software ay i-adjust ang crop size. Actually, nire-recommend kong gawin nyo to sa phone kasi mas makakatipid ka ng oras dahil sa Instagram and TikTok, eh, pwede ka lang mag-post using their mobile app. Kaya kailangan mong maghanap ng software na gagamitin. Ang ilang options ay Adobe Premiere Rush at InShot. Ang InShot ay free video editing software na pwede mong i-download sa App Store ng phone mo. At basically, ang gagawin mo doon ay mag-e-edit ng videos for free kapalit ng panonood ng ilang ads kapag i-download mo na ang final edited video. At kung subscriber ka ng Adobe, I recommend na gamitin mo ang mobile video editing app na tinatawag na Adobe Premiere Rush. At para sa video na to, ipapakita ko kung paano i-repurpose ang YouTube content mo gamit ang Adobe Premiere Rush. Lalagay ko ang link sa description below para sa parehong video editing software para makapili kayo kung ano ang gusto nyong gamitin. Pareho lang sila, kaya kung ano ang ipapakita ko sa Adobe Premiere Rush, pwede nyo ring i-apply sa InShot. Okay, so andito na ako sa Adobe Premiere Rush at mag-a-add ako ng video mula sa YouTube channel ni Charlie. So punta tayo sa Add Media, Videos, at piliin ang video na to, yung eleven minute video. Now, para maging suitable to sa Instagram Reels at TikTok, first thing na gagawin mo is i-cut ang clip na gusto mong i-post sa platform na yon. So, gamitin natin ang unang interview na ginawa niya. I-zoom in natin para mas madaling i-edit. Okay, mukhang ito yung unang interview clip dito. Kunwari gusto nating i-clip to at i-post sa Instagram Reels or TikTok. Ang gagawin mo ay trim muna to. So, trim dito simula sa simula at trim sa dulo hanggang dito. I-cut yun at i-delete ang extra stuff. Ayan, meron na tayong one minute clip ng interview. Pangalawang gagawin mo ay i-adjust ang dimensions. Pansin mo hindi saktong mag-fit sa Instagram Reel at hindi rin to mag-fit sa TikTok. So, ang gagawin mo ay papalitan to to sideways rectangle dito, nine by sixteen. At makikita mong diretso to sa gitna. Pero pwede mong i-adjust kung ano ipapakita mo. Kaya ang gagawin mo dito ay punta sa transform at punta sa H position at pwede mong i-drag to sa kaliwa o kanan para makuha yung nagsasalita. Dahil si Charlie ang nagsasalita dito, ika-capture natin siya. Click back, tapos pagkatapos magsalita ni Charlie, magka-cut tayo dito. Pakita natin yung nagsasalita. Cut dito at kailangan mo rin siyang makuha sa frame. Kaya balik tayo sa H position at i-drag to para mag-fit siya sa frame.
Ayan, gawin mo to sa buong clip gaya ng ganito. I-cut pagkatapos niyang sabihin ang successful, transform, drag, clip dito, at kunwari yun na yung gusto natin gamitin para sa video. So, i-delete natin ang natitirang part at i-play mo sa simula. Tapos, nakalimutan ko palang i-move to dito. Kaya drag ulit. Boom! Ayan, play na natin ulit. Okay, so ngayon na na-edit na to, i-export mo na. Make sure na ang resolution at frame rates ay tugma sa kung ano yung na-record mo. So dito, i-match mo sa ten eighty p at i-export. Ganun lang kung paano mare-repurpose ang YouTube content mo to Instagram Reels at TikTok. Isa pang bagay na gusto kong sabihin ay yung video na ginamit ko ay dinownload ko galing sa YouTube channel ni Charlie. Ang dapat mo talagang gawin ay mag-save ng kopya ng original video na walang subtitles. Para kapag nag-edit ka at nag-clip at ginawa mong suitable para sa Instagram Reels at TikTok, pwede kang maglagay ng panibagong subtitles na kasya sa dimensions ng video na kinrop mo. Ang last piece of advice na ibibigay ko sa inyo ay ito. Ang Instagram Reels at TikTok ay short form content kumpara sa YouTube. Kaya kapag nire-repost mo ang YouTube content mo sa mga platforms na to, make sure na makarating ka sa punchline sa unang five to ten seconds para manatiling engaged ang audience mo. Kasi kapag ganito, masisiguradong mailalagay yung Reel or TikTok mo sa Explore page para mas maraming makakita kesa naman followers mo lang makakita. At pwede mo tong sukatin sa pamamagitan ng watch time. Ang dahilan kung bakit kailangan mong siguraduhin na makarating ka sa punchline sa unang lima hanggang sampung segundo ay dahil chinecheck ng Instagram at TikTok ang mga videos para makita kung paano nag-e-engage ang audience dito. Kung maganda ang engagement, ilalagay nila to sa Explore page para makita ng iba pang audience. Kaya ito yung nagpapasiguradong mapapanood ng one hundred times na mas maraming tao ang videos mo kumpara sa followers mo lang. Make sure na i-direct palagi ang audience mo kung saan nila mapapanood ang full videos mo at basically gamitin lang ang Instagram at TikTok bilang advertising platform para i-direct ang traffic sa YouTube channel mo. Thank you for watching this video on how to repurpose your YouTube content for Instagram Reels and TikTok. At takit sa next video.